Madamdamin na ang mga eksena sa paghahatid kay Comedy King Dolphy sa kanyang huling himlayan sa Heritage Park sa Taguig. Pero kahit nagdadalamhati, nagawa pa rin ng mga kaanak at malalapit na kaibigan ni Pidol nang ngumiti at tumawa, gaya ng habilin ng hari ng komedya. Maricel Halili, ikwento mo.
Pasado alas dos ng hapon, inilabas mula sa chapel ng Heritage Park ang kabaong ni Comedy King Dolphy. Itinulak ito at hindi na isinakay sa karwahe dahil namatay raw ang kabayong hihila sana rito. Nanguna sa funeral march ang longtime partner ni Dolphy na si Zsa Zsa Padilla na nangibabaw dahil sa suot na itim na damit. Nang makarating sa puntod, bumuhos ng emosyon ng lahat, lalo na nang isa-isang lumapit ang pamilya sa kabaong para sulyapan sa huling pagkakataon si Dolphy. Labis na pangungulila ang ipinakita ng anak na si Epi, maging si Vandolph, walang tigil ang iyak. Si Ronnie, tila sa yakap ng kapatid, humugot ng lakas. Wala ring patid ang pagluha ng anak-anakan ni Pidol na si Maricel Soriano. Si Zsa Zsa Padilla naman, larawan ng katatagan at nagpabao ng mahigpit na yakap sa Comedy King. Bago isara ang kabaong, sumaludo muna ang malapit na kaibigan ni Dolphy na si Manila Mayor Alfredo Lim. May ipinaalala naman ang kaibigang pari ni Dolphy na si Father Larry Faraon.
Mang Dolphy, masaya kami. Na kay Lord ka na. Palakpakan natin si Mang Dolphy. Mabuhay!
Nagbigay rin ng mensahe si Zsa Zsa.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pakikiramay sa aming pamilya. Maraming maraming salamat din sa inyo um, sa pagdalo nyo ngayong hapon para ihatid si Dolphy sa kanyang huling hantungan.
Matapos ito, nangibabaw ang kantang Seasons of Love. Nagsaboy ng confetti at nagpalipad ng kalapati. Muli raw magkikita-kita ang magkakapatid sa July twenty-five para ipagdiwang ang kaarawan ni Pidol sa puntod nito. Kasama sa mga nakipaglibing ang mga artista at mga nakatrabaho ng Comedy King.
Kahit na sinong mabait na tao ay karespe-respeto. Sila yung mga magagandang dapat nating tularan.
Well, maraming mga kung, kung ikukwento ko, baka abutin tayo ng magdamag dito. <laughs>
Hindi na pinayagan ng fans na makapasok sa Heritage Park. Tuluyan mang namaalam ang hari ng komedya, mananatili raw nakatatak ang sayang inihatid niya sa bawat isa.
I love you.
Maricel Halili, News five.